Ito yung Honda Beat. Yun. Di ba? Panalo. Kasi may nakatrabaho ko dati, gustong-gusto talaga nila Honda Beat. Nagtataka ako. Sabi niya, pre, mas trip ko ang Honda Beat. Tapos ginagawa nilang kargado.
Oo.
Oh, kargado. Ha?
Mahirap pag kargado, malakas sa gas.
Ah, ganun ba? Eh sabi ko, pag nagka-Honda Beat ako, ayoko. Pang daily use lang, okay na ako doon.
Oo, pag daily use kasi stock lang talaga.
Oo. Ganda pa na forma niya, oh. Oh, ganda pa.
Wala pang forma eh. Ayan talaga yung mismong ano niya.
Oo. Siguro babagsik pa to pag, eh, siyempre kung mapera ka eh. Ang ganda, oh, di ba? Ah, mekaniko. Yan. Ito tayo paggawa. Ayan, oh. Okay naman nagbablog ako. <laughs> Baka kumala sa YouTube eh. Baka makilala si pare ko eh. Oh, ayan oh. Si pare ko eh. Shout out, par. Shout out, shout out.
Shout out, shout out.
Oh. Oh, dito lang yan. Punta tayo dito. Ito yung asyenda nila. Yung mga palayan. <laughs> Ah.
Bakit nagba-vlog ka?
Oh, nag-vlog ako. Oh, ito yung mga palayan nila eh. Ito yung mga asyenda nila.
Pag marami ka ng followers, kikita na.
Oo. Kikita na ah. Eh kaso nga lang, ano pala ako eh, 349 followers eh. Mababa pa, wala pa 1,000. Ayan si pare ko eh. Siya yung mekaniko dito. Ayan.
Gamit ko ito.
Oh, ganda ng mga motor nila dito. Honda Beat din ba to? Honda Beat ba to?
Hindi, ano yan? Mga available.
Ah, ang ganda din no, angas no. Ano, 15, 115cc. Oh, ayos no. Panalo. Oh, di ba? Dito lang kayo sa Meycauayan, guys. Punta lang kayo dito. Kaya dito yung asyenda nila. Ayan. Kailangan na pala yan, di ba? <laughs> Oh, bigas. Oh, punta kayo dito.
Ayan, may bigas kami talaga.
Oh, may bigasan dito. Ayan. Hey guys, this is Joven Miguel Musa Vlogs. Peace out. Ayan.